Juan Kabanata 10. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Isang napakalalim na paanyaya ang inihahayag sa atin ni Jesus sa talatang ito. Tinatawag niya tayong mga tupa, hindi bilang insulto, kundi bilang tanda ng kanyang malasakit. Sa simpleng larawan ng pastol at tupa, inilalarawan ang matibay at personal na ugnayan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang mga anak. Una, sabi ni Jesus, nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Napakahalaga ng pakikinig sa boses ng Panginoon. Sa gitna ng ingay ng mundo, problema, tukso, takot at pagkalito, madalas natatabunan ang tinig ng Diyos. Ngunit ang tunay na tagasunod ay natututo pa ring tumahimik at makinig. Ikalawa, nakikilala ko sila. Ang Diyos ay hindi lamang nakakakita ng ating panlabas. Kilala niya ang ating puso, ang ating mga iniiyak sa gabi, ang ating mga lihim na takot, at maging ang ating mga pagkukulang. At sa kabila ng lahat, minamahal niya tayo ng buo. Ikatlo, sumusunod sila sa akin. Ang tugon sa pag-ibig ng Diyos ay hindi takot, kundi pagtitiwala. Kung alam nating kilala at iniingatan tayo ng ating pastol, natural na susunod tayo sa Kanya kahit mahirap, kahit masakit, dahil tiwala tayong ligtas tayo sa Kanyang piling. At ano ang gantimpala? Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan, kailanma'y hindi sila mapapahamak, hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Kay gandang pangako, walang sinuman, hindi ang kaaway, hindi ang ating kahinaan, ni ang ating madilim na nakaraan ang makaagaw sa atin mula sa kamay ni Jesus at ng Ama. Sa mundong puno ng takot at kawalang katiyakan, ang mga salitang ito ay paalala na may pastol tayong hindi kailanman tatalikod sa atin. Hindi niya tayo pababayaan. Tayo'y Kanya at sa Kanya ligtas tayo magpakailanman. Panalangin, Panginoong Jesus, salamat sa iyong katapatan. Salamat na kilala mo ako, ang aking kabuuan, ang aking kahinaan, ang aking kwento. Sa gitna ng gulo at ingay ng mundo, turuan mo akong makinig sa iyong tinig. Gawin mong malinaw ang iyong mga hakbang upang sundan ko ang landas ng buhay.
Panginoon, kung minsan ako'y naliligaw, kung minsan ako'y natatakot. Ngunit salamat dahil pinapaalalahanan mo ako na ako'y iyong tupa at wala ni isa mang makaaagaw sa akin mula sa iyong kamay. Binibigay mo ang buhay na walang hanggan, isang buhay na may katiyakan, pag-ibig at kapayapaan sa iyong piling. Tulungan mo akong manatiling tapat sa iyo at huwag akong kailanman mahulog sa takot o pag-alinlangan. Ikaw at ang Ama ay iisa, at sa inyong mga palad, ligtas ako. Amen.